Huwag kang bababa sa istasyon. Gabi na at nakasakay ako sa huling tren pauwi. Kaunti na lamang ang mga pasahero. Isang matandang lalaki na nakayuko, isang babaeng nakatingin sa bintana, at isang lalaking nakasuot ng hoodie na tila natutulog. Tahimik ang paligid, tanging ang ugong ng tren ang maririnig habang dumadaan sa mga madidilim na istasyon. Biglang nagsalita ang announcer sa intercom. Susunod na istasyon, Estasyon labintatlo. Nagtaka ako dahil alam kong walang estasyon labintatlo sa ruta ng tren na ito. Tumingin ako sa mga kasama kong pasahero, ngunit tila wala silang narinig o hindi sila nagulat. Habang papalapit kami sa estasyon labintatlo, bumagal ang tren at huminto. Bumukas ang mga pinto, ngunit sa labas ay madilim at walang ilaw o palatandaan ng istasyon. Ang matandang lalaki ay tumayo at bumaba, at nang siya ay lumampas sa pinto, nawala siya sa dilim na parang nilamon ng anino. Tumingin ako sa lalaking nakasuot ng hoodie. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanyang ulo at doon ko nakita na wala siyang mukha, tanging makinis na balat lamang. Tumayo siya at lumapit sa akin. Nanginginig ako sa takot at hindi makagalaw. Biglang nagsalita ang babaeng nakatingin sa bintana nang hindi lumilingon. Huwag kang bababa. Pinilit kong huwag tumingin sa lalaking walang mukha at pumikit na lamang. Narinig ko ang mga yabag na papalapit, ngunit hindi ako gumalaw. Muling nagsalita ang announcer. Paalis na ang tren! Bumalik ako sa ulirat at nakita kong nagsasara na ang mga pinto. Unti-unting umandar ang tren palayo sa estasyon labintatlo. Lumingon ako pabalik at nakita kong wala ng istasyon. Tanging itim na kawalan lamang. Kinabukasan, tinanong ko ang station operator tungkol sa estasyon labintatlo. Tiningnan niya ako na parang nababaliw at sinabing walang ganong istasyon. Nang ipilit kong may bumaba ron kagabi, lalo siyang naguluhan at sinabing ang tren ay hindi huminto sa anumang istasyon sa pagitan ng estasyon labindalawa at estasyon labing-apat. Habang naghihintay ng tren pauwi, napatingin ako sa bintana at nakita ang refleksyon ng lalaking nakasuot ng hoodie sa likod ko.